Working relation with National Housing Authority ay napakaganda po ang relasyon namin sa bayan ng Senator Ninoy Aquino, where in fact sila po ang naging katulong namin, naging tugon po doon sa mga hinaing ng mga kaibigan natin na mga former rebels, at the same time yung mga IP natin na nangangailangan ng pabahay. Nagpapasalamat kami dahil sa kanilang mabilisang pagtugon sa mga pangangailangan ng aming mga kababayan. Napakalaki po ng role ng National Housing Authority dahil ito po ang ahensya na nagbibigay tugon sa mga hinaing ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga former rebel. Isa po sa mga naging programa sa ilalim ng ahensya ng National Housing Authority na magbigay ng pabahay sa ating mga kababayan na dating naligaw ng landas.
No, kasi noon po ay yung naranasan namin noon, gutom, puyat at saka pagod. Kasi ang NPA po ay palipat-lipat ng tirahan. Kasi napakahirap ng kalagayan noon. Kami po ngayon ay nagpasalamat na nagbalik loob sa gobyerno kasi nagkaroon na ng pabahay, ganitong klase na bahay, napakaganda. Hindi na po makumbinsi ulit ng NPA ang aming henerasyon, yung mga anak, hindi na katulad sa amin noon. Nakumbinsi kami ng NPA dahil wala kaming pinag-aralan.
Nung doon kami, nung malakas na ulan, so kuan yung tubig, makakuan doon sa bahay namin. So kaya lumipat kami dito. Ito kahit malakas yung ulan, so hindi magkuan yung lugar ba. Iba yung doon. Maganda yung pagtitira namin dito.
Sa pakiramdam ko, sir, masaya ako kasi nabigyan sila ng magandang bahay na hindi na katulad noon na yung tinitirahan nila, mga kuwan lang, kubo-kubo lang. Ngayon, maganda na yung kuwan nila, bahay nila. Salamat po sa NHA na sila po ay tumutulong sa mga IP natin na maganda yung binibigay nila na bigyan sila ng magandang bahay yung ating mga komunidad na IP.
Nagpasalamat kami sa NHA dahil Mula noon yung Tribong Dulang Manobo, ito pa lang yung nabigyan ng pabahay, itong Barangay Kuden.
Sa ngayon, kami po ay nagpasalamat sa ating gobyerno. Nagkaroon ng paaralan at karsada at saka itong taga National Housing Authority, sir. Maraming salamat.
Sa atin namang mga minamahal na mga empleyado ng National Housing Authority, sa ilalim ng ating General Manager, nagpapasalamat po ang bayan ng Senator Ninoy Aquino dahil po sa inyong mabilisang pagtugon sa pagbibigay po ng pabahay sa munisipyo ng Senator Ninoy Aquino, lalong-lalo na po sa ating mga kapatid na mga manubo na wala pong pabahay.
Sa ating mga FRs, no, ito malaking ano talaga to, big impact on the part of NHA. Nagkaroon sila ng chance na bumalik sa gobyerno at hintuan na yung pakipagbakbakan sa ating gobyerno. Nang parang sa ganon, makamtan natin yung lasting peace, which is the ultimate goal. Sa mga IPs na nabigyan na natin ng pabahay, sana mahalin nila ang kanilang mga bahay na binigay natin. At huwag nila itong ibenta, yung kanilang i-improve, no, ang kanilang mga respective housing units. At nang sa ganon, ito'y mapakinabangan pa ng kanilang mga anak in the future.